Ang init, pero yung tubig ang init pa rin. <laughs> Ah, to hot drink.
Lumangoy ka na, Nathan. Ano ka ba? Nasa paligid mo bago ko
Dati ba sana yung sa ano?
Ha?
Sana yung sa loob.
Wala kang kuryente.
Ano yan? Yung ano lang?
Yes, yes po!
Kaya ano, alam nyo ano, mabago kayo dyan, oh.
CM.
Doon talon na talon.
Ayan, oh.
Uy, may dumi na, oh.
Kanina pa yun eh.
Ganyan naman talaga yun. Magdumi na yung pagdating namin.
July, wishing you well. Ay.
Hindi pa matapos to dito.
Wala nang kuryente.
Hindi pa nga nilagyan ng tiles yung mga gilid, eh, oh.
Hindi, malinis naman siya, oh.
Malinis nga, sa tiles nga lang yan.
Ang pangit kasi ng kulay ng tiles, bakit, ano, yellow?
Kaya ganyan ang ano niya.
Dilaw. Orange.
Malinis naman siya. Ang pangit.
Ano ang English ng dilaw? Orange. <laughs> Kupag.
Ano, ang dami ng ano.
Wala, ang daming basura. Ay, sino kumain ng potato chips?
Potato chips.
Nathan.
Uy, bunga ko.
Saan sila kabono?
Bumili.
Alin?
Shabu. <laughs> Hindi! Joke lang! Roy!
Ano bang gusto mo, Nathan? Nathan!
Gising, Nathan! Joke lang!